Kapitan Pipino at ang mga Piratang Jellybean. Sa bayan ng Snacksville, may isang matapang na batang lalaki na nagngangalang Kapitan Pipino. Hindi siya isang ordinaryong bata, siya ang bayani na nagtatanggol sa Snacksville laban sa mga pilyong magnanakaw ng pagkain, lalo na ang kilabot ng mga Piratang Jellybean. Isang maaraw na hapon, dumating sa Snacksville ang mga Piratang Jellybean, pinamumunuan ng nakakatakot na Kapitan Gummy, na may isang layunin, nakawin ang lahat ng cookies mula sa panaderya ng bayan. Narinig ni Kapitan Pipino ang kanilang plano at alam niyang oras na para kumilos. Kinuha niya ang kanyang pinagkakatiwalaang espada na hugis pipino at dali-daling tumakbo patungo sa panaderya. Pagdating niya roon, nasa loob na ang mga Piratang Jellybean at nagsisiksik ng cookies sa kanilang mga sako ng Jellybean. "Tumigil kayo dyan, kayong mga ulo Jellybean," sigaw ni Kapitan Pipino. Napahinto ang mga Piratang Jellybean. "Nako, si Kapitan Pipino," sigaw nila. "Ibalik niyo ang mga cookies na iyan, kundi gagawin ko kayong Jellybean na mailasa ng pipino." Banta ni Kapitan Pipino habang iwinawasiwas ang kanyang espada. Sinubukang maging matapang ni Kapitan Gummy at lumapit. "Hindi mo kami mapipigilan, Pipino. Sobrang hilig namin sa cookies." Pero may lihim na sandata si Kapitan Pipino, ketchup. Binugahan niya ng ketchup ang mga pirata at bigla silang nadulas at nagpagulong-gulong sa sahig ng panaderya, naihulog ang lahat ng cookies sa kanilang mga kamay. "Kadiri! Ketchup," daing ng mga pirata. Takot at nabalot ng ketchup, tuluyan silang natalo ni Kapitan Pipino. "Yan ang mapapala niyo sa panggugulo sa Snacksville," natatawang sabi ni Kapitan Pipino. Nagsitakbuhan ang mga Piratang Jellybean, nangangakong hindi na muling magnanakaw ng cookies. Ibinalik ni Kapitan Pipino ang cookies sa panaderya at nagdiwang ang mga tagabayan. Muli na namang ligtas ang Snacksville.